Boss, ako na ba?
Ayun lang, sir. Parang maiksi yung isang paa mo, ah. Dito ka.
Hindi, eh, dito lang, master eh.
Ano pong nangyari?
Inangat na, ganun. At na, parang biglang may naramdaman kong gumanon dito.
Saan banda? Sa tuhod? Sa singit?
Singit.
Ganon din, parehas kayo nung nararamdaman, no? Siya naman madalas pinupulikat. Kahit tulog daw siya, kahit nakahiga. Pinupulikat siya sa mga joint-joint. Ang sabi ko sa kanila, yan ganyan, pag nakakaramdam kayo, hindi ka naman pinupulikat.
Hindi naman. Ito, itong ganito ko, parang gumaganon yung ano, kalamnan, yung, ah, ganon.
Gumagalaw-galaw yung muscle. Ayun nga, pulikat na eh. Tapos kumikirot.
Yun. Dito, saka yun.
Pulikat yun, yung parang tumitigas, gumagalaw yung muscle.
Oh, masakit.
Pulikat ang tawag doon.
Parang gusto ko maiyak pagka gumanon eh.
Pulikat nga yun tayo eh.
Pero yung ganon.
Baka nakakaligtaan na natin kumain kayo ng saging, yung mga tulya.
Madalas siyang ma-less ng potassium eh. Parang twice na siya
Yes, correct.
Ah, na, na, na-confine na ako dahil sa potassium eh.
nagka-A V N eh. Na-confine.
Ayun nga po, <laughs> yun na yung sagot natin eh. Palatandaan po yan na mababa ang potassium natin. Kaya ang bilis natin mag-cramp sa mga joint. Katulad niyan, na-diagnose na pala kayo, na-hospital kayo dahil mababa ang potassium nyo.
Twice na, ma.
Yun din po yung binibilin ko kasi mataas sa potassium yun. Yung saging, sabaw ng buko, sabaw ng tulya. Kasi yan, hindi yan maaalis hanggat mababa yung potassium nyo. Minsan kumilos lang kayo ng gano'n, no?
Ang sakit, hindi ko, hindi ko kaya.
Aray ko, aray.
Hindi maggupit ng kuko, hindi ko kaya.
Correct, kasi parang nakaba, tumitigas siya eh.
Saka ere, dito, pa, itong ganito ko.
Para bumabara.
Ang sakit, hindi ako makahiga ng kaliwa.
Nangyari, nangyari naman sa akin yan, bumaba yung potassium ko kasi nagsuka-suka ako eh.
Tagilid.
Dumi, suka. Wala na, nung umupo ko ng ganyan, naglock. Ah, sakit, pero naalis din naman.
Ang nangyari sa akin, hindi ako, hindi ko makuha tumayo.
Nung bumalik yung...
Ni kutsara, hindi ko kayang hawakan eh.
Yung, yung unang na ano yung potassium niya mababa.
So, kaya na nga, sabi nyo nga kayo na mismo, sa inyo galing mismo. Dalawang beses na kayo na-diagnose na bumababa ang potassium nyo. Bakit hindi kayo binibigyan ng ano?
Ito naman, Doc, uh, last year, orthopedic naman ang pinagpa-check upan namin na A V N siya.
Loko-loko. Apat pala yun. Kaya pala hindi
Ah, necrosis.
Wala na pala eh.
Mga kasama hindi pa nahihilot.
Alam niyo ibig sabihin ng A V N? Avascular necrosis.
Bakit?
Grade three.
Hindi pa pumasok, babalik ulit.
Sir, stage three ka na. Severe on the left. Ibig sabihin, pudpud na yung ano mo.
Ilan ba sila? Ito.
Femur head mo. Yung mga acetabular mo, wasak na yan.
Kasama yung dalawa?
Kaya pala eh, sir, kaya ka pinupulikat eh.
Papahilutin yung dalawa? Yung dalawa. Hindi.
Isa rin to.
Dalawa sa
Bunga ng kapupulikat, kapupulikat mo nun, nasira yung mga joint mo.
forty na.
I-type nyo kung ano yung avascular necrosis. Ano yung example ng avascular necrosis. Makikita ko sa inyo. Wala kasing x-ray eh. Ayan, pero may final diagnose na rito. Ayan o, avascular necrosis of the bilateral femoral head.
Bukas agad lakad.
Ficat, Ficat alert, art, Arlet, start stage three. Slightly more severe on the left. Okay, moderate to hip joint effusion. Ano ba yung, una, ano ba yung avascular necrosis? Ano yung sample niyan?
Kahit i-type mo lang dyan, A V N. Yan na yun. Presentation, A V N case presentation. Makikita nyo, nadudurog yung ano, nagkakaroon ng sa singit natin. Yan. A V N.
We'll be discussing about A V N of the hip joint.
Ang ibig sabihin ng A V N, yung daloy ng blood circulation sa head femur, nawawala, nadidelay.
A V N is the avascular necrosis of the hip joint. It is a common disease of hip joint and it is the most common disease for which a hip replacement surgery is needed in Indian patients.
Ayan o. Pero ito, ano pa lang to? Yung kasasa, kasasalang lang yan. Kung kumbaga, hindi pa ano.
If we talk about A V N, basically it is reduction in the blood supply.
Tinamaan ka ng avascular necrosis, napupudpud po yung pyesa ng ano natin. Yung head femur, kinuwento naman dun kanina, nagkakaroon ng reduction sa ano, blood supply.
Itong ganito, dito yung kasama dito, master.
Lahat po yan. Lahat ng buong palibot yan.
Pero hindi ako makahiga ng pa, pagilid ng kaliwa.
Wala na eh, bumaon na yan eh. Wala na yung acet...
Eh, ito, nadamay rin yung shoulder ko rito dahil lagi akong nakakanan eh.
Wala na, wala na yung acetabular nyo eh. Wala na yung acetabular roof nyo eh. Mapupudpud yun eh. Pero ito, madali lang to eh. Ito, kahit masakit. Eh, eh. Madali lang to sa upper, pero yan dun, sir. Ano yan eh, hip surgery, ano yun, arthroplasty yan, tawag dyan, oh. Total hip arthroplasty replacement.
Ang masasabi sa kanya nung doktor, decompression yung kaila yung initial na kailangan sa kanya. Ah, i-decompress daw yung bone niya doon.
Mm.
Now, kapag naging advanced na nga raw talaga, depende dun sa result ng M R I, ah, hip replacement na yung.
Yun talaga ang ano eh.
Hindi, ibig sabihin, master, hanggang matagal, hindi nawawala itong sakit ko ito.
Talaga.
Hanggang mamatay ako, may nararamdaman akong sakit.
Tay, mahirap, masakit man tanggapin, tay. Hindi na kasi yan ano. Maaring mawala yung sakit kaso ang lakad nyo ganun.
Di bale, siguro, gusto kong gano'n.
Babalik kayo kasi when once na ganito kasi yan eh. Once na gumaganon-ganon kasi kayo, katagalan, kahit kahit sa maghapon lang mangangawit yun, kikirot, sasakit. Yun po yun. Hanggat hindi napapalitan yung ball joint, yung naglalaro head femur, palagi lang pong sasakit. Yun po ang totoo. Magtanong din po kayo, kumonsulta rin kayo sa mga ortho doctor na mga mas kilala nyo para mas maliwanagan kayo. Masakit man tanggapin, gaya nga ng sinasabi nyo, hanggang umiidad kayo, tumatanda kayo, hanggang mamatay kayo, nandyan na yan. Nandyan na yan. Pero yan, pag natitreatment yan, kahit pa paano nakakalaya kayo. Gumaganon man kayo, pero mas gusto ko na to kasi walang masakit.
Mawala man lang yung aray, lagi akong hirap tumayo, hirap maupo sa bowl.
Alam nyo kung paano, paano, paano yun, ano, paano yun ma, ang remedy nun, magwi-wheelchair kayo.
I- i- i-reserve nyo lang yung pagtayo nyo. Kunyari. Kasi pag nakaganyan kayo, walang masakit. Pag lumipat kayo, sumasakit lang naman yan pag nabugbog na kayo maglakad eh. Kagaganon, kakadiin, kakadiin sa acetabular. Pero kung yung ganyan, kayang-kaya nyo eh. Kayang-kaya nyo, hindi kayo aray ng aray. Hindi talaga siya totaling aray ng aray.
Ah, yung ano, pababalik-balik kong gano'n sa ano, naihiga.
Yun po ang totoo. Kasi mas maganda ma, ma maliwanagan kayo ng tuloy, totoo sa about sa case nyo. Kasi yan, pagka pinol hope ko pa kayo, sabihin ko, kaya ko yung ganyan. Eh nakikita ko naman na imbalance na talaga eh. Pero yan oh, gaya nga sabi sa inyo, walang masakit pagka totally nakapahinga naman eh. Pag naka-wheelchair kayo, pagtatayo kayo, kaya nyo naman tumayo eh. Kunyari, lilipat kayo ng posisyon. Doon nyo na lang i-reserve. Magmumoling kayo, eh, hayahay kayo sa wheelchair. Pero pag pupunta,
Pero 'pag ako tumayo, ang tagal bago ako maka-stretch ng ano.
kasi nga ngayon sira pa. Pero ngayon pag inayos ko yan, ayun, mababawas yun.
Mm, gano'n.
Mababago yung pakiramdam nyo. Pero nga, hindi nga ano, hindi nga pang matagalan. Kasi nga habang napapagod nyo yung sarili nyo kalalakad, kakatayo, kakaupo, tayo, upo, tayo, nagbabago yung posisyon ng joint sa hips. Okay, relax. Pinaka-the best niyan,
Eh, kaya pala master parang mas gusto ko yung nakahiga ako, parang nare-relax ako 'pag nahi nakahiga ako.
kasi hayahay kayo eh. Oo. Mas walang compression dun sa hip joint, mas presko kayo. Kaya nga sabi ko sa inyo, naka-wheelchair kayo. I-reserve nyo lang yung pagtayo nyo, pupunta kayo sa ano, sa banyo. Sa kabilang mesa, lilipat kayo, pupunta kayo sa kwarto. Ganun lang, pero yung araw-araw na daily grind, lakad dito, lakad doon, paikot-ikot kayo sa bahay. Nako, mamayang hapon, masakit na yung ano nyo. Kahit nga hindi humapon eh. Magha- kahit yung ilang balik lang eh.
Oo, sa tindahan.
Napansin niyo, Master, parang hindi na pantay yung lakad niya.
Kasi nadudur, nasi, nasisira po yung tinatawag na acetabular roof, articular cartilage, acetabular, lab, ano, ayan o, labrum, ayan o, nandyan lahat. Head femur, neck femur. Pangkaraniwan yun, napupudpud. Yun ang ibig sabihin ng avascular necrosis. Naglele, yung, yung blood supply, konti yung pumupunta sa head femur. Yun yun. Tapos, siyempre, rumurupok siya. Pag rumupok siya, alam mo na. Yung mga nakakapit sa kanya, masisira. Tayo tihaya.
Parang, Master, hindi niya maap gawa ng hindi niya maapak na maayos. Parang naapektuhan na yung length ng legs niya pareho.
Simula nung ano, simula nung nagkaroon siya ng ganito, kasi gumaganon nga siya nun eh. Kahit ngayon naman eh, nakita mo gumaganon ka, parang maiksi. Siyempre, dumu- lumulubog eh. Tapos, lumulubog siya, tapos weak pa yung ano.
Tibay na.
Kasi nga wala yung blood supply, kulang. Nagkakaroon ng reduction. So, pagka walang blood supply, kumbaga less yung blood supply, mas maagang nadadamage yung mga pyesa.
Tibay ka ah.
Yan o, maiksi o.
Ilang araw na rito yun.
Dito sa kaliwa, severe na to nakalagay sa kaliwa. Pero yan, pag hinata ko yan,
Relax nyo lang.
ano yung may bukol si sir?
Hernia yun, yan eh.
Okay.
Hernia, operado rin ako sa Los eh.
Kailan?
Pakita mo pa.
Kailan ka na-operan?
twenty sixteen.
Ah, okay. Kala ko ito lang eh. Baka may, may open wounds pa dyan. Open na tayo eh.
Ah, wala naman.
Okay.
Almorana, sabo yun eh.
Sige, relax lang. Isa pa. Sobra pa. Oh, tagilid ka, sir. Para dito naman sa balakang nyo. Kaya nga nasabi ko sa inyo, mas gaganda yung pakiramdam nyo. Pero kung ayaw nyo magtiis-tiis ng mga sakit-sakit, kung ayaw nyo magtiis-tiis ng mga sakit-sakit, di mag-wheelchair kayo.
Yun o, tumutunog yung buto.
O kaya, cane.
Nagtutungkod na nga ako eh.
Relax lang. Mas maganda kasi magtiis kayo ng ganun. Kasi kayo rin ang masisave. Yung, yung pagod nyo masisave. Yung pagdiin nyo masisave.
Pero mas mainam, master, nakatungkod gano'n.
Mas maganda nga naka-wheelchair kayo. Doon ano muna kayo. Tatayo lang kayo. Nakakatayo naman kayo eh. Kumbaga, ayaw nyo lang talaga mapagod. Bawal nga kasing pagurin. Sasabihin.
Nakakatayo ako. Pag tayo ko, ang tagal bago ako maka-stretch.
Sasabihin ng mga kakasa-, kakilala nyo, oh, pre, naka-wheelchair ka na. Hindi, nakakatayo ko. Ayan oh. Gusto ko, tamad lang ako. Pero ang totoo, nasisira kasi siya habang naglalakad-lakad ka. Kahit mas maganda magpaano kayo, magpa-advise kayo sa mga kung, kung may close kayong ortho doctor, ikonsulta nyo rin yung sinabi ko. Dok, kasi ganito yung sinabi ni three M eh. Mas maganda ba na ano, mabawasan ko yung paglalakad? Kung ayun nga, kung may kakilala kayong mga ano, kahit hindi ortho, kahit yung mga family doctor lang na may knowledge sa mga mas mabilis yung magigets yung sinasabi ko, yung point ko. Kasi si sir, malakas pa naman. Pero yung lakas niya na yan, unti-unti yan manghihina habang napupudpud yung mga pyesa mo.
Ang inaalala kasi namin, Master, yung, uh, yung ano niya, parang syempre as lalaki, parang nakaka-degrade yung makita kang ika-ika. Ayaw niya na makitang nanghihina siya, na magmukha siyang baldado.
Mm. Mm.
Yun yung ayaw niyang hindi.
Sabit pa rin, hindi na sa ganito eh.
Hindi na yan mawawala tayo, sabit talaga yun eh. Pero ngayon, masakit ba? Tignan nyo. Tignan nyo kung nabago. Sige, lakad kayo. Ayan o, tignan mo kung may bisita, normal kayo.
Oo.
Oh. Kaysa naman kanina, gaganong-ganon kayo. Ngayon, tignan mo, normal. Pero yun nga, pag napagod kayo, nandyan na tayo eh. Anong gagawin natin?
Pero yung ano ng balakang ko kaya, master?
Upo kayo. Tignan nyo. Subukan natin, balakang. Ganito kayo. Mm.
Hanggang saan?
Sige.
Yeah.
Hanggang dyan lang?
Ayan na, ayan na. Ito lang.
One, two, three. Yan ang magiging exercise nyo. Yung mga lumagotok dyan kanina, yun ay nag-a-align dun sa balakang nyo. Oh. Konting-konti na lang, oh. Konting-konti na lang. Ito na, oh. Andito na kayo. Andito na kayo. Okay?
Ah, ay, isa pang parusa sa akin, maupo ako sa bowl eh.
Makakaabot na kayo. Nga.
Para akong pinarurusahan eh. Yung gaganon ako noon sa ano.
Mas mababa. Alis ka dyan, pre. Sige, lip. Tayo ka. Oh, lipat ka ron. Hmm.
Hmm. Di na sa ganito, sa ganito.
Hmm.
Kaya ako nga, yung upuan din namin ganito eh. Pagkakain kami, lagi nakadoble para uh, mataas.
Mas mataas.
Minsan tatlo pa nga ginagamit ko eh. Tatlong patong na ganito eh.
Bunga yan tayo ng gano'n, no? Bunga yan ng ano, kalalakad natin gaganyan. Kasi nga, minsan, pag natam, na, na, naglakad-lakad nga tayo, natambay tayong ganyan. Masakit na. Pero yun nga, sa adjustment nga, tignan nyo, ano mas komportable kayo, tayo ka. Mm. Mas mabilis, o lakad kayo. O, parang normal. Eh, ganun talaga, sabi ko nga sa inyo, magiging parang normal kayo, pero pag nagtagal kayo, pag nagtagal, kaya nyo naman tumayo ng ano, mabilis eh. Sasabihin nyo na sa mga kumpadre nyo, eh, may dinaramdaman na konti eh.
<laughs> Kaya ako tatayo, di ba, di lamesa. Natukod pa akong ganon.
O, ba't ngayon nakakatayo kayo na walang tukod?
Tapos i-sta- ginagawa ko, kung medyo naka-standby akong ganyan, o gaganon, saka ako lalakad. Hindi yung pagtayo, lakad.
Opo kayo. Saglit lang ha. Meron pa pala sa shoulder to. Kaya nga, tingnan nyo, huwag kayong tumukod ha, patatayuin ko kayo ng ano. Hmm. Kasi tay, uulit-ulit lang tayo nito. Yun, yung, yun nga yung kaso nyo. Talagang mahirap man tanggapin, nasisira po yung pyesa. Ngayon, tignan mo, ang sarap sa pakiramdam. Masarap ba pakiramdam nyo or nasasaktan kayo?
Ayos lang. Uh,
Ayos lang, oh. Mas gusto nyo or balik ko sa dati?
<laughs> eh, siyempre, para
Ah. <laughs> Hindi, tay. Gusto ko, tay, malagi kayong, alam ko naman nahihiya pa kayong tanggapin na ano eh. Pero siyempre,
uh, kaya nga iniisip ko, Master, eh, habang kamatayan ko na pala to.
ayun nga eh. Pa, nakakatayo naman kayo eh. Siyempre, daily, tayo, kayo lang pamilya na naman na nakakakita eh.
Hindi nga kasi kayo pwedeng sobrang mapagod kalalakad. Ma- madidisgrasya yung balakang nyo eh, lalo mabubudbud eh. Oh, huwag kayong tumukod. Mm. Oh.
Yung.
Okay naman. Kasi na-adjust ko. Eh, mas mag mananatili na yung ganyan kung ipe-preserve nyo. Hindi kayo maglalakad ng maglalakad ng malayo. Okay?
Ano lang, ganun lang. Hagdanan, akyat na pagka ano. Oo, ganun lang.
Yun lang, i-reserve nyo lang yun. Nakakatayo naman kayo. I-reserve nyo lang yun pagka lilipat kayo ng ano. Yung sakali may mga bisita, pwede kayo maglakad-lakad doon. I-less nyo na yung lakad nyo.
Sa
Pero kung yung pupunta kayo doon, punta kayo doon, balik-balik.
uh, pasyal-pasyal. Hindi, sabagay talaga hindi na rin ako nag-aano eh. Simula nung nakaramdam ako na ano na rin ako, akala tuloy ng sa amin eh. Matagal na hindi ako nakikita.
Hmm.
Akala na-stroke ako eh.
Hindi nila alam yung pakiramdam ng A V N eh.
Dahil yung lakad ko eh.
Akala nila kaya ng exercise yan. Hindi yan kaya basta-basta ng exercise.
Ayun pa isa sabi, ba't ano hindi mo ilakad na ilakad mo yan? Eh nararamdaman ko yung lakad na yun eh, masakit na eh.
Makukontra nga yun eh. Doon ka napiperwisyo eh.
Yung lakad ng tindahan lang eh.
Oh, di ba? Kayo mismo, kayo mismo, sinasabi nyo na pag naglalakad ako, pag nakahiga ako, sarap ng pakiramdam ko eh. Yung iba kasi, masakit ang balakang dito, humiga pa lang, hirap na hirap na.
Ah,
Aray, aray, aray. Eh kayo, hindi naman kayo ganun eh. Iba kasi yung kaso nyo. Kaya nga, ipipreserve natin yung mga bagay, yung kilos-kilos natin. Okay, tay? Oh, ganun. Isa lang.
bang nag-umpisa to eh, suminga ako.
Sige. Baka mamaya may dumi lang eh. Hindi mas madali.
Cotton buds lang ako, master.
Yun lang namang kaliwa na yan.
Mm. Mm. Narinig niyo ako? Hindi.
Ay, na, na, naman talaga. Kaya kaso, pag ako nakahiga at nakasayad to sa ganere, wala na maririnig nun.
Sige, sayad mo. Sayad mo.
Testingin mo na. Anong tigas mo?
Oh, sige.
Tay!
Ayan.
Mas maganda.
Umayos?
Oh, li- lymphatic. Narinig nyo? Lymphatic.
Kasi pag ano eh, nung suminga lang ako eh, parang biglang may, parang ako nag-swimming eh.
O ngayon, naka... Ngayon, nakakarinig na kayo.
Ayos na yung kumbaga ano, nagbago.
Oh, eh, konting pingot lang yun eh. Na-miss nyo lang yung pingot ng teacher nyo noon.
<laughs>
<laughs> Okay, tay. Oh, yan na. Panoorin nyo na lang yung video natin ulit para kung ano, ma ma-review natin kung ano yung mga vid- yung, ano yung mga pinagsasabi natin dito.
Ah, lalaga mo ha.
Okay, tay?
Oo.